Ano po ang uh, pwedeng gawin dahil sa itinuturing na krisis po ito, no, na Aquino administration? Uh, ano ba yung mga dapat na gawin at uh, para mapahupa dahil sa napakataas po ng emosyon ngayon uh, ng taong bayan dito po sa isyong ito sa Mamasapano Incident?
Well, dahil ang usapin sa presidente actually ay usapin ng uh, data o facts. Ang unang-unang step dapat na gawin niya ay sabihin na talaga kung ano yung papel niya at ang anong mga circumstances uh, at relasyon niya sa mga taong involved sa kaso. Mm-hmm. Kasi hanggat hindi mo masagot yon, halimbawa, sino ba talaga nag-order? At uh, bakit walang reinforcement? Meron bang usapin diyan? Ang mga tao doon nagsisimula magduda. Mm-hmm. At yung duda can definitely turn to distrust. Eh, halintulad mo yan sa panahon ng Garcillano tapes, halimbawa, yung naging crisis, ano, ng presidency ni Gloria Macapagal Arroyo.
Opo, nag-I am sorry po ron si uh, dating Pangulong G M A.
Oh, pero tinik, hindi, tinake back niya kaagad.
Pero walang epekto po, parang gano'n, hindi po may epekto. Ah. <laughs>
<laughs> Yung I am sorry, hindi nagtuloy-tuloy.
Opo, ah.
At uh, uh, hanggang sa nagkaroon twenty ten elections, mm-hmm. lame duck na yung presidency.
Mm-hmm.
Ang, ang, ito rin ang isang usapin na hinaharap ng presidente ngayon. May crisis of credibility rito. Mm-hmm. Kaya yung solusyon mo dyan, siyempre, ibalik ang credibility.
Mm-hmm.
And the only way you can do that is to tell the truth. Kasi ang pundasyon dito ng o pagbawi, ano, ng effectiveness ng presidency mo, nandun yung pag-rebuild nung, o pag-bridge nung uh, gap na yan ng distrust. And then, of course, pag nag, nag, uh, nandun din ang element ng sorry, tatanggapin ng mga tao yun eh.
Opo.
Kahit gaano ka pait siguro yung uh, ano mo, I doubt kung aabot ang mga tao sa point na i-disown ka.
Opo. Pero dito, Senator, kasi nung unang mga araw eh, parang ang hinihingi lang ang ulo eh, ni uh, P N P Chief uh, Purisima. Mm. Kaya ngayon pangalawa, nag, uh, nagsalita ang Pangulo nationwide at uh, kanyang tinanggap yung resignation. Pero parang hindi po humupa yung sitwasyon. So, kayo ho, uh, Senator, ano po ang, ano sabihin natin, unsolicited ah, advice sa Pangulo? At uh, para, kasi para sa tayo sa lahat eh, kung ano man, kung sasama ang sitwasyon, lahat tayo maapektuhan. Kayo po, masasabi niyo rito, Senator?
Well, kasi mula nung, nung unang araw pa lang, ang parang naging kulang lamang sa Pangulo, yung nga, parang kulang yung kanyang pakikiisa, pakikiramay, no? Parang, uh, yung salitang English, yung empathy ang nagkulang.
Mm.
Kaya nga sabi ko, yung advice ko nga, eh, sana itong remainder ng kanyang term, more sen- be more sensitive, mm. magkaroon ka ng <laughs> empathy. At, at uh, pangalawa sa tingin ko ay, uh, yung ano nga eh, ay ang nagkulang lang yung talagang standing up for your men, no?
Mm.
Na yung ginawa ni General Espina, na emotional siya, nasabi niyang hindi, yung kanyang pagtayo at yung kanyang uh, uh, layon na mabigyan ng hustisya ang kanyang tauhan, Ang tindi nung ang ano, nung dating sa taong bayan, no, kahit sa akin, to, ano, nabilib ako kay General Espina, na kung ito sana yung narinig sa ating Pangulo nung unang-unang mm.
Mm. Opo.
araw pa lang, nung nangyari insidente, eh palagay ko ibang sitwasyon ngayon. At uh, kung talagang uh, ang isa pang dapat siguro, no, uh, siguro si si Mon would agree with me, ang kinakailangan i-address nila ay yung kung tunay nga bang mm. nagkaroon ng order na ng stand down dahil lang sa tingin ng taong bayan ay iba sana ang istorya kung talagang rumisponde ang buong puwersa ng armed forces.
Mm-hmm.
So kung wala man stand down order, eh baka wala namang order to reinforce.
Opo.
So yan ang mga dapat.
Opo. Kasi may mga text na best effort lang eh. <laughs> Yung mga ganun. So dito talaga nagkapatong-patong po, Senator, Professor. Mm-hmm. 'Di ba yung unang nangyari araw, tapos eh nung dadalhin na ang uh, dinala na rito sa Villamor Air Base yung uh, mga labi, no, ng apatnapu't dalawa, kasi yung dalawang Muslim eh isinilibing na po kagad. Hindi po nakadalo at uh, parang pinili pa yung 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 sa kotse, <laughs> yung inauguration. So parang lalong uminit po ang uh, emosyon ng ating mga kababayan. So parang uh, namali, no, yung yung mga pangyayari.
Oo nga eh. Um, magkasunod yun eh.
Opo.
No? Um, kina, magkasunod na mga events yun na mukhang sa tingin ko ay talagang malaking pagkakamali. No? Wrong move ito uh, sa ng Malacanang na sana ay uh, makabawi. Ako naman, kahit ako yung opposition, eh, gusto naman nating makabawi at makatapos ang ating Pangulo.
Mm-hmm.
No? At sabi ko nga lang, I hope he shapes up, uh, uh, mag-improve siya na kung sakali may ganitong krisis ulit, eh, wag nang maulit muli.
Mm-hmm. Opo. Okay, bago tayo magtapos at uh, siyempre dito po, ilayunin natin na makatulong, uh, makapagpaliwanag para po sa taong bayan at hindi po pag-initin yung kanilang uh, damdamin. Professor, kayo po, ano po ang uh, inyong mensahe sa ating mga manonood uh, sa gitna po ng uh, talagang nagiging emosyonal at tumataas po ang tensyon uh, dito po sa isyong ito?
Well, uh, una-una ko sasabihin, eh, suportahan natin si General Espina. Mm-hmm. Yung kanyang posisyon, ang pinaka-best position doon. Kasi ang kanyang issue na inirap, yung usapin ng katarungan. Yun ang ano eh, mag-i-erase ng, ng sama ng loob, ng kalungkutan, ng mga uh, agam-agam ng ating kababayan. Pag nagkaroon ng katarungan yung pagkamatay nung uh, forty-four na S A F.
Okay, salamat po, Professor. At uh, kay Senator J B, ano po ang uh, masasabi niyo, mensahe sa ating mga kababayan na nanonood ngayon nationwide at uh, dahil sa lahat po, gising na gising po dito po sa usaping ito sa S A F.
Well, uh, alam mo, Eli, uh, sa ating mga kababayan, lahat naman tayo gusto natin ng kapayapaan. We are for peace, no? Kaya lang, in our pursuit for peace, we want justice. At ito rin, ako rin bilang, uh, siyempre ako'y halal na kinatawan ng ating mga kababayan, kung ano po yung damdamin ng ating mga kababayan ay siyempre kinakailangan na uh, palagay ko responsibilidad namin na ito ay uh, kami ang maging boses. Kumbaga, Ako rin ay naghahanap ng hustisya na, at yan ay ating pong uh, patuloy paglalaban at palagay ko ito ang hinahanap talaga at uh, hinihiling ng ating mga kababayan.